Good morning, sir. Ask lang po, tama ba na walang ginawang schedule ng day off ang OIC mo? Kasi antabay lang daw. Ang sagot dyan, idol, ay mali. Ayon po sa labor code, dapat ang pasok po ng isang empleyado ay 6 na araw lamang sa loob ng isang linggo. Ibig sabihin, sa loob ng isang linggo, ikaw dapat ay may day off. Kung hindi, kung pumasok ka pa rin ng ikapitong araw, yun po ay overtime na po. At karapatan nyo po na magkaroon po kayo ng day off. Ngayon po, kung kulang naman kayo sa tao, dapat po ay magpo-provide si agency ng karagdagan tao kasi po yun ay magiging breach of contract. So, ang sagot ko po dyan ay dapat ay may day off pa rin po kayo. Ngayon, kung wala naman kayong day off, dapat nababayaran ng maayos yung inyong day off, tawag doon, rest day overtime pala ang tawag po doon. Iba po ang rate nun. So, yun lamang po. Marami pong salamat.